Posible nang madoble ang termino ng mga opisyal ng barangay at sangguniang kabataan sa bansa. Mula sa kasalukuyang 3 taon, plano na itong gawing 6 na taon sa ilalim ng House Bill No. 10747 o an Act setting the term of office of barangay and SK officials to 6 years. Ang naturang panukala ay inihain ni House Speaker Martin Romualdez kasama ng anim na mambabatas, kabilang na si Deputy Speaker at 3rd District Representative Aurelio Gonzales Jr. Personal itong inanunsyo ni Romualdez sa harap ng mga punong barangay na dumalo sa National Congress 2024 na ginanap sa World Trade Center, Pasay City nitong Martes, August 13. Hangad umano ng House Speaker na magkaroon ng continuity sa mga programa at proyekto sa barangay level.
Layunin ng panukalang gawas na gawing 6 na taon ang fixed term ng halal ng mga barangay officials. Sa ganitong paraan, makakaroon ng sapat na oras upang magplano at magpapatupad ng pangmatagalang programa para sa ikaunlad ng inyong mga barangay.
Makatutulong din umano ang term extension para hindi maantala ang mga proyekto at serbisyo ng mga barangay at SK officials kapag may mga isyung elektoral. Aniya, mahalaga ang gampanin ng mga opisyal ng barangay sa lipunan, kaya naman nakatitiyak umano sila na kapag naisabatas na ang panukala, malaki ang maitutulong nito sa ibayong pag-unlad ng mga komunidad sa bansa. Matatandaang naganap noong October 2023 ang pinakahuling barangay at sangguniang kabataan elections. Nakatakda namang gawin ang susunod na BSKE sa December 2025, ngunit may proposal na inihain upang ilipat ito sa October 2026. Sakaling aprubahan ang naturang panukala, nakatakdang maganap sa October 2029 ang susunod na BSK elections. Bukod sa pagpapalawig ng termino, isinusulong din ni Romualdez ang pagkakaroon ng Social Security System o SSS membership para sa mga barangay officials. Kanya na umano itong tinalakay sa president ng SSS na si Rolando Macasaet. Aniya, plano ng Kamara na mag-aproba ng batas na magtatakda sa mga lokal na pamahalaan na maglaan ng pondo para sa SSS premium contribution ng mga barangay officials. Sa ganitong paraan, hindi na raw iisipin ng mga opisyal ang buwanang hulog sa SSS.
Gagawa tayo ng batas. Ipapasok natin to sa isang Magna Carta para sa barangay officials para yung local governments ay magko-contribute sila, maghulog na kada buwan para sa inyo para meron kayong lifetime pension.
Samantala, hinikayat naman ng SSS ang lahat ng barangay officials na may unpaid loans na mag-apply sa kanilang Conso Loan Program. Magbibigay daan ang naturang programa na mabayaran ang balanse ng kanilang principal loan sa susunod na 5 taon. Angelica Cara, CLTV 36 News.